Yung pong magpapabless ng Santo Niño para po sa 5 p.m. Mass, ilagay nyo lamang po sa harapan ng ating altar. Yung pong magpapabless ng Santo Niño ngayon pong 5 p.m. Mass. Dito po nyo ilagay sa harapan ng ating altar ang inyo po mga Santo Niño.
Kevin.
Ito pa yun eh.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Masaya namin kayong tinatanggap sa Banal na Misa kaysa ng ating parokya. Inaanyayahan namin kayo na makiisa sa pagpapasalamat sa mga biyayang natanggap mula sa Panginoon. Sila ay sina Resty Leviste, Augusto Marisa Warde, Oscar Salazar, Marlet and Kate Anthony Kalimag, Cassandra Nicole and Carlos Marcelo Kalimag, Redento Haen, Lilia San Diego and Family, Guada Bañados, Jonko and Elmer Farafara and Family, Jeslyn Sumalio, Dave Achacon and Family, Francis Roy Ranada, Mauro Magalona Sr. and Jr., Corazon Antonia Banatin, Susan and Aris Arcadi and Family, Ray Herrera Marwar and Family, Pleasant Marketing Corporation, Ana Belen and Sharon Gonzalez, Rosalie Manglo and Family, Rosander Oruga and Family, Roberto Oruga Jr. and Family, Sian and Neil Oruga, Bas and Vince San Miguel, Gerson and Arya Buted and Family, Retusto Family, Elon Aramblo and Family, LB Aramblo and Family, Dr. Arman Santos, Dr. Maria Cristina Arambulo Santos, Jericho and Maria Concepcion Arambulo Agoho, Amy Villanueva, Engineer Rudolph and Evelyn Candelario and Family, Castillo Family, Dr. Robert and Lorena Banatin and Family, Roselia and Edna Yu and Family. At para sa special intention ni Gob Ramil Hernandez, Congresswoman Ruth Mariano Hernandez, Vice Governor Karen Agapay, Mark Monet Lazaro Pua and Family, Honorable Mayor Roselia Rose Rizal, Herrero and Vargas Family, Vice Mayor Toti Lazaro and Attorney Maricar Lazaro, Attorney Efren Elvin Peria, Attorney Maria Edelisa Margarita Peria, Dr. Jim Argel Peria, Rudolph Daniel Diaz, Jaslyn K. Diaz, Dr. Charlene May Feria, Ronald and Monet Arambulo Pua, Ryan and Sister Nene Francia, Alma and Miguel Rabentar, Jake and Riza Morales, Rafael Miguel Pua, Margarita Pua, Shaila Morales, Biela and Cairo Morales, Martin Arambulo, Lani Almazan, Attorney Nolan and Dulce Oloroso and Family, Sister Pinky Panganiban, Brother Angie and Sister Bombet Malinaw, Nelson and Baby Habacon and Family, Vida Vera Rosary Group, Amang and Puti Alcaraz family, Parafara family, Bates and Calzan family, Marlet and Kate Anthony Kalimag, Cassandra Nicole and Carlos Marcelo Kalimag, Baranda family, Jeffrey Almeida and family, Joanna Caparas and family, Mirna Delmo Piñon and family, at para sa lubos na kagalingan nila Sister Olive Alcalde, Dr. Arlene Almentado, Angelito Malinaw, Shane Montesines Obico, Delfina and Arsenio Canicosa, Patricio and Gracia Layot, Merly and Danny Mendoza, Mercedes Levita, Concepcion and Andy Calazan, Pasita and Eting Canicosa, Eddie and Fabian Medina, Asun and Nelly Kiema, Elenita Alcantara, at Loli Casalme. Panghuli at ipanalangin ng mga kaluluwa ng mga inaman nating kapatid na sina Wilfredo Ayala Jr., Cristobal San Diego, Julio Cacao, Gregorio Simeona Cruz, Cipriano and Felisa Arambulo, Amelia Henota, Atty. Francisco de la Rosa, Patria Sinjo Ocampo, Sanay Dalu, Angelina Sawada, Princess Agayan, Felipe and Bernardo Villanueva, Pe Magsino, Lucien and Lolita Lu, John Cardeliola, Isidra Landicho, Pelina De Villa, Grace T. Villanueva, Tolentino Villanueva, Lani Villanueva, Corazon de la Viña, Vernon Maliwat, Gaudencio Maliwat, Damaso Maliwat, Guadalupe Larin, Pedro Leona Paquito and Lorna Almeida, Benjamin and Modesta Caritos Tang, Rito Buot, Salvador Buot, Fermina Lazardo, Juan Lizardo, Eduardo Andrade Sr., Dante Cabral Logo, Maximo Fernandez, Maria Rowena Oca, Agripina and Rafael Alcacid, Salvador Elesterio, Lilia Alano, David Abacete, Maria Alcacid, Noli Canicula, Antonio Jr. and Lolita Dula, Bernardito Erodora Sawada, Agripina Alcacid, Rafael Benedicto Alcacid, Jaime Oca, Rosalinda Diamante Lazaro, Lucia Canicosa, Emiliana Canicosa, Sunny and Librado Canicosa, Bernardita Lopez Zana, Paulina Alvarez, Teodoro Alvarez, Perly Alvarez, Milagros Habacon, Valentina and Renaldo Clapis, Isabel Cuya, Normita Lazaro, Conrado Enaro Cruz, Manolito Cruz, Alvin Manaig, Roberto and Jaime Petalbo, Rodrigo Cinco, Esperanza Tolentino, Rosalinda Jaire, Rodolfo Sr. and Lydia Alcibor, Karina and Cesar de Lima, Elena Llamedo, Rodolfo and Jagelia Andres, Dean and Don Andres, Juan and Melania Bañados, Porfiria and Loncio Denya Parapara, Teodora Alinsod, Julie Flores, Ivan Matanggihan, Emiliana Ancero, Simplicio Teodora and Edgardo Catuira, Oscar Elizar, Diego and Teodora Leviste, Antonio Namariano and Benita Marqueses, Venancio and Angela Nina Abnel, Hermilo Fidelito and Ray Horel Abnel, Norma Benabesa, Mercedes Alihar, Leandro and Cecil Bernardo, Romy Consolacion, Alex, Jenna and Marie Olipina Flores, Agripino and Pacencia Nazaret, Manuel and Luis Nazaret, Julieta and Joel Cacao, and Manuel and Presentacion San Pedro, Anthony Esguerra, Danilo Go, Danilo Burgos Jr., Adelaida and Efren Beltran Sr., Isaiah Emmanuel Vargas, Virgilio and Arlan Herrero, Rodolfo Sison, Teresita Esberto, Ligaya and Rodolfo Sr. Jr. Oliveros, at para sa lahat ng kaluluwa na nakahimlay sa St. John the Baptist Parish, Columbary. Mga patalastas, sa pagdiriwang natin ng banal na sanggol, meron pong pagbabasbas na maimahe ng Santo Niño pagkatapos ng bawat misa sa lahat po ng araw ngayong linggo. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Bible Week mula ika-20 hanggang ika-26 ng Enero, ang Bible Ministry ay nag-aanyaya na muling makinig at mag-aral ng salita ng Diyos sa ating Liturgical Bible Study isasagawa sa Sabado, ika-25 ng Enero sa Chapel of St. Joseph pagkatapos ng ating anticipated Mass. Mangyari makikidala po lamang ng inyong mga sariling Biblia upang inyong maging gabay sa ating gawain ito. At sa linggo, magkakaroon po tayo ng pagluluklok ng banal na Biblia at imahe ng Mahal na Birhen ng Biblia sa banal na misa sa ika-10 ng umaga. Ang pagtugon po muli, pakikiisa at pag-awit sa banal na misa ay isang paraan ng aktibong partisipasyon ng ating pagsamba. Kaya amin po kayong inaanyahan na tumugon, makiisa at umawit habang pinagdiriwang ating na banal na misa. Pag-ingatan po niyo ang inyong mga personal na gamit at siguraduhin na sa inyo mga susi at nakalak ang inyong mga sasakyan. At ipasok na rin po niyo ang inyong mga helmet na hindi po ito mawala. Maraming pong salamat.
Magsiluhod po ang lahat. Ang ating pong dadasalin ang Oratio Imperata para sa kapayapaan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos na aming Ama sa langit, Panginoon ng kapayapaan at katarungan, mapagkumbabang lumalapit kami sa iyo sa panahong ito ng tumitinding tensyon sa politika sa aming bahagi ng mundo. Sa nakalipas na mga taon, pinanatili mo aming pananampalataya sa iyo bilang isang bayan. Ang pananalig namin sa iyong kagandahan loob ang siyang nagligtas sa amin sa napakaraming kalamidad na dulot ng kalikasan, gayon din ng mga dahil sa kagagawan ng tao na dumagok sa aming kasaysayan. Iligtas mo po kami mula sa lagim ng digmaan. Dinggin mo ang aming pagsusumamo. Kahabagan mo po kami, Panginoon. Ipagsanggalang kami sa puwersa ng kasamaang nag-uudyok sa mga pinuno ng mundo. Naniniwala kami na hindi kami nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Ipinapanalangin namin ang mga pinuno na pinagkatiwalaang gumawa ng mga papasya para sa aming bansa. Buong puso namin pinagkakatiwala sa iyo ang aming kinabukasan at humihingi kami ng kapatawaran at habag sa mga panahon nang dahil sa aming mga takot at hinala ay nadungisan ng aming mga pananaw at nagdulot ng maling pagkiling at puot laban sa ibang katutubo at lahi. Taimtim kami nagsusumamo na gawin mo kami mga daan ng iyong kapayapaan. Kung saan may pagkapuot ay magdala kami ng pagmamahal. Kung saan may pinsala, kapatawaran. Kung saan may pagdududa, pananampalataya, at kung saan walang inaasahan, pag-asa. Kung saan may kadiliman, liwanag. Kung saan may kalungkutan, kagalakan. Ito'y aming hiling sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, na iyong anak na nabubuhay at naghaharing kasama mo, kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Maria, aming mahal na ina at Reyna ng Kapayapaan, ipanalangin mo kami. San Miguel Arcangel, panalangin mo kami. San Jose, panalangin mo kami. San Francisco ng Assisi, panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, panalangin mo kami. San Pablo, Unang Ermitanyo, panalangin mo po kami. San Juan Bautista, aming patron, ipanalangin mo po kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Ang ating pong second collection ay ating tulong sa Pontifical Missionary of the Holy Child, of the Holy Childhood. Tumayo po ang lahat at awitin po natin ang pambungad na awit.
Unang tanan, isang poon, isang angkan, sasambahan, mag-aawitan, atas ng poon, ating gampanan.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon. Sigaw natin, Viva Santo Niño!
Viva Santo Niño!
Palakpakan natin ating Panginoon sa kanyang yugto ng kanyang kabataan. Ating pinararangalan ngayon ang ating Panginoon nung siya naging bata. Pero maririnig ninyo sa Ebanghelyo mamaya, ang binibigyan po ng diin ngayon ay hindi yung kanyang pagiging bata, kundi yung kanyang pagiging teenager. Kaya kayo mga teenager na naririto, 12 years old and then the teens, this is your moment. Kaya kayo ang aming pinararangalan, tampok sa ating pagdiriwang ang ating mga kabataan. But sama-sama natin iluhog lahat ng mga bata, mga kabataan, may intensyon ng nagpamisa, tayong lahat na naririto, mga mag-aalay, ang mga may birthdays, may wedding anniversaries. Pagdasal natin ang mga kagalingan ng mga may sakit, katulad nila Sister Olive Alcaide, Sister Baby De Luna, Dr. Marina Lakay, yung mga bata at mga kabataan na may karamdaman at kapansanan, ipagdasal natin, biktima ng digmaan, ng kalamidad, ang mga namatay din, ang mga bata pa'y namatay na, ipagdasal natin ang kanilang kapayapaan. Intensyon nila Nani Zing and G. Morales and family, nila Engineer Saturo and Nika Nakatani and family.
Ang intensyon ng ating mga donors, benefactors, sponsors, patrons, sa panguna nila Nanay Auring Torres and Nanay Helen Garcia, ang ating mga pinuno, siyempre ang ating ama ng lungsod, Mayor Ross Rizal, ang kanyang kasama, Vice Mayor Toti Lazaro, at ang buong panlunsod na sanggunian. At ganoon din ang ating mga pinuno sa probinsya, Ramil Hernandez, ang ating Pangulo, of course, si President BBM, Bongbong Marcos, lahat ng mga nanunungkulan. Ngayon po ay pinagdiriwang yung tinatawag na Pontifical Mission Society of the Pontifical Missionaries of the Childhood. Ito po yung apostolate ng ating Santo Papa, lalo tigit ang para sa mga batang biktima ng digmaan. Yung ating second collection, dyan po pupunta mamaya. Okay? Aminin ang ating mga kasalanan, humingi tayo sa Diyos ng awa at patawad upang maging marapat tayo sa banal na misa. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.